Bago pa man maganap ang MediaCon ng pelikulang My Love Will Make You Disappear na pinagbibidahan ni Kim Chiu at Paulo Avelino, nagkaroon muna sila ng fan meet and official poster launch.
Photo op with the cast. So, ngayon na yung oras yung
Habang nag-uusap sina Paulo at Kim, biglang may sumigaw na isang fan na nagsasabing maganda si Kim at biglang tiningnan ni Paulo si Kim Chiu. Super kinilig ang lahat sa ginawa ni Paulo, lalong hiyawan ang mga fans nang inulit pa ito ni Paulo na titigan si Kim Chiu. Unang sumagot si Paulo Avelino sa tanong kung susugal ba sila sa ngalan ng pag-ibig at napakaganda ang kasagutan ni Paulo Avelino.
Parang isa rin sa mga nagbibigay sa atin ng rason para minsan mabuhay, minsan liwanag sa buhay. So parang ako palagi akong susugal sa pag-ibig.
Sang-ayon din si Kim Chiu tungkol sa sugal ng pag-ibig. Ayon pa nito, di mo malalaman ang isang tao kung hindi mo susugalan.
Para at the end of the day, wala talaga akong pagsisisi. Yes. Kasi hindi mo naman malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan.
Sinabi naman ni Kim Chiu ang isang ugali na nagustuhan niya kay Paulo Avelino, ang pagiging listener nito sa kanya.
Ayoko siya mag-search. Um, yung pagiging ano niya, listener.
Dagdag pa ng dalaga, sa sobrang kadaldalan niya, handa lagi si Paulo Avelino na makinig sa kanya at hindi naman daw ito nabibingi.
Hindi siya nabibingi sa kadaldalan ko. Yun lang. Pag nabingi na siya, baka hindi na ako makapagkwento. Tsaka hindi na talaga ako magsalita. Baka magkasakit ako.
Ang nagustuhan naman ni Paulo Avelino kay Kim ang pagiging maalaga nito at grabe ang kilig ng mga fans nang marinig nila ito.
Na gustong gusto ko kay ah, Kim na sana hindi mawala. Yung pagka maalaga niya.
Super excited na ng dalawa na makita nila at sa lahat ng mga naroon ang kanilang official poster para sa kanilang pelikula.
Uh, excited dahil um, yun naman parang
Kaming excited na in a few minutes mag-appear na nga ang poster. Yes, and hindi lang